Meron na pong pahayag si Bato dela Rosa na dismaya daw siya. Frustrated daw siya sa ginawang ito netong si Kerwin Espinosa dahil lahat daw po ng sinabi niya ay pawang kasinungalingan. Correction, Mister Bato dela Rosa. I don't think you are frustrated. I don't think you are dismayed. Ang pagkakaalam ko, ang nakikita namin, ang nararamdaman ng taong bayan, takot na takot ka. Dahil ikaw mismo sa sarili mo, alam mo ang totoo. Yung mga ganitong tao, ano, yung mga ganitong klaseng politiko na nasa paligid ni Digong, tapang-tapangan pa rin. Aminin niyo na yung matinding takot na nararamdaman niyo sa sarili niyo. Yung matinding pangamba. Bakit? Lahat ng yan kasi talaga na yung mga ginawa niyong kabulastugan, lahat yan ay ma- mabibisto. Lahat yan ay lalabas. Lahat yan ay bubulaga sa taong bayan. Kaya sirang-sira na po kayo, Mister Bato dela Rosa. Hindi niyo pa rin ramdam yan. Kasi kung ramdam niyo na yan, siguro kahit papano hindi na ganito yung mga banat niyo. Okay? Kasi ang sabi niya, ang masasabi ko lang kay Kerwin Espinosa, sinungaling siya. Napakadaling sabihin na sinungaling yung isang tao. Bago ka magkaganito, bago mo bantaan ang isang tao na susuntukin sa mukha dahil sinungaling kuno siya, patunayan mo muna ang sarili mo muna malinis ka. Patunayan mo muna ang sarili mo na wala kang ginawang masama. Siguro after that, pwede na. Pwede ka nang manuntok. Pwede ka nang, pwede mo nang sabihang sinungaling yung mga taong nag, naglalabas ng mga ebidensya laban sa mga ginawa niyo ni Digong. Pero sa puntong ito, ang magandang gawin niyo sana ay tumahimik. <laughs> Hindi yung ganito. 'Di ba? Ang kalaban niyo po, Mister Bato dela Rosa, sarili mo. Okay? Wala namang kumakalaban sa inyo. Yung iniisip niyo na uh, pinagkakaisahan, pinag-iinitan kayo at uh, kuno ay binabanatan kayo ng Quadcom araw-araw. Nako, hindi rin totoo yun. Wala pong paninira na ginagawa ang Quadcom, sadyang ginagawa lang po nila ang trabaho nila. Pero wag ka, totoo na binabanatan, totoo na binubugbog kayo ng sarili niyo. Hindi lang sa bawat araw, sa bawat minuto. Kayo ang pinakamalaking kalaban. Sarili niyo po ang pinakamalaking kalaban niyo. O ayan, susuntukin nga daw niya itong si Kerwin Espinosa pag nakita niya dahil masyado daw itong sinungaling. Madaling sabihin yung ay, sinungaling mo. Pero Ibang istorya na yung patunayan mo na hindi totoo yung mga sinasabi nga neto si Espinosa. Malayo pa, mahabang lakbayin mo pa, Mister Bato dela Rosa. At ang punto ko dito, mukhang hindi ka na talaga aabot doon sa punto na ipaglalaban mo na naman ang sarili mo at matatakasan mo na naman ang batas at ang pananagutan niyo po sa taong bayan. Malayo pa or posibleng hindi na mangyari. Hmm, maganda no? Sana may gumawa na itong um, pahayag na ito ni Kerwin Espinosa. Pero bago yan, kapag hindi raw kasi sinunod etong sinabi na ito ni Mister Bato dela Rosa, pwedeng mangyari daw sa kanya, kay Mister Kerwin Espinosa, ang nangyari sa kanyang ama. Kung matatandaan niyo po ay ipinapatay sa kulungan ang ama na itong si Espinosa. Ito yung sinabi, sinabihan niya ako, sana may gumawa ng jingle na ito. Jingle bang matatawag niya yon? O kaya gawing lyrics ng isang awit, ano ho? Para tumatak sa mga kababayan natin na ganito kasama itong sina Bato dela Rosa. Sinabihan niya ako na aminin mo na sangkot ka sa kalakaran ng, uh, sa droga dito sa Pilipinas at idawit mo si Peter Lim at si Leila de, de Lima para madiin na sila. Yan ang totoong sinabi, yan ang kabuuan ng sinabi na itong si Bato kay Kerwin Espinosa. At yan po ay isiniwalat na nga sa hearing sa Quadcom sa Kongreso. Good luck!